Nawasak at inanod ng baha ang ilang mga bahay sa Isla Puting Bato sa Tondo sa Maynila.
25 pamilya tuloy ang nawala ng tirahan at kinailangang ilikas.
Natagalan pa ang pag-evacuate sa mga residente nang masira ang tulay na pwede sana nilang daanan. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Wala nang nagawa ang ilang residente nang mawalan sila ng tahanan sa Isla Puting Bato sa Tondo, Maynila. Sa kasagsagan kasi ng malakas na ulan ay humampas din sa pangpang ang mga naglalakihang alon. Ang ilang bahay tuloy sa tabing dagat, nasira.
Yes, ayan ang laki ng dagat sa amin.
Nakalala pa ang high tide pagsapit ng hapon kaya tuluyang natangay ng alon ang mga bahay.
Ayan, ayan guys. Pagkatapos ng dagat, bagsak naman po yung daanan.
Di rin basta makalikas sa mga residente dahil nasira ang dinadaanan nilang tulay.
Oh, ayan na, bumagsak na yung tulay. Ay, na, may dugo!
Isang residente ang nasugatan na agad daw nilapatan ng paunang lunas. Ayon sa Public Information Office ng Manila Local Government, nasa 25 pamilya ang kinilangang ilikas. Pansamantala muna silang pinatuloy sa Delpan Evacuation Center. Kabilang sa kanila ang pamilya ni Mengulas Valderrama. Kwento niya, kahit ilang beses na nila itong naranasan, napipilitan pa rin silang manirahan sa lugar dala na rin ng kahirapan.
Mahirap kaya tumira sa dagat.
Eh, ba't po kayo napipilitan?
Eh, mandaragat ang asawa ko, yan ang hanap buhay namin eh.
Hiling niya sa lokal na pamahalaan ng Maynila.
Tulungan na lang kami magpagawa sa bahay namin.
Nakabantay ang lokal na pamahalaan para palikasin ang ilan pang residente sa lugar sakaling magpatuloy pa ang malakas na hangin at ulan. Sa Tondo pa rin, isang 13 anyos na lalaki ang nalunod sa kasagsagan ng ulan. Ayon sa mga residente, tumalon ang bata mula sa Infanta Bridge at bumagsak sa estero. Kaso, high tide at saktong nagpaagos pa ng tubig sa estero ang pumping station para iwas baha. Dahil dito, hindi na nakaahon pa ang biktima.
Pagbuga ng tubig, bigla pong nagkaroon ng current. Kaya yung bata po ngayon na yun, napailalim. Hindi, pagkakalam ko, hindi siya marunong lumangoy.
Halos 3 oras ang inabot bago nakuha ng mga otoridad ang labi ng lalaki. Naabutan ng News 5 ang dalawang lalaking ito na nagtanggalan ng sapatos para lumusong sa baha sa Sucat Road, Parañaque. Pauwi na raw sila galing trabaho pero pahirapan na ang pagsakay kaya napilitan na silang maglakad.
Wala na rin po masakyan dun eh. Nilakad na lang po namin. Galing pa po kasi yung trabaho, out po namin alas 12. No choice po kami. Lakad na lang po. Mabasa kung ano, mabasa pa yung...
Ganyan din ang sitwasyon ni Lorna. Sinubukan niya raw magtaxi pero tumatanggi na ang mga tsuper.
Sobrang hirap po kasi wala kaming masakyan. Eh, nagtaksi nga po kami kaya lang yung taxi ayaw naman dumiretso.
Nasa kalahating oras pa umano ang kanyang lalakarin pero wala na rin silang magawa kundi maglakad na lamang. Bukod sa kalsada, may isang establishmento na pinasok ng tubig. Alas 5 pa ng hapon magsimulang tumaas ang tubig sa kalsada dahil sa pabugso-bugsong ulan. Humupa ito pasado alas 5 na ng umaga kanina. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.